Good afternoon, mga parikoy! Panibagong vlog, panibagong video, panibagong araw na naman. So yan mga parikoy, unang trip natin mga parikoy sa ating bakasyon, no? Galing sa trabaho. Shout out sa lahat ng mga followers dyan. So kung napapansin ng mga parikoy, naulan. Basang-basa yung kalsada. Kahit summer na summer at saka buwan ng Marso. Yan mga parikoy. So yan, kitang-kita natin yung kalsadang basang-basa. So dahan-dahan tayo sa pagdrive mga parikoy dahil madulas ang kalsada dahil basa. Tingnan mo, parang basa, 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 kasing basa ng bibig ng ating kapitbahay. <laughs> Yun mga parikoy, secret. Mga parikoy, so nga pala, dito na tayo sa Bukidnon mga parikoy. Papunta pala tayo sa Cagayan de Oro mga parikoy dahil ito yung pinakaunang vlog ko mga parikoy na nandito ako sa amin na nakauwi mga parikoy. Shout out sa lahat ng aking mga followers, lalong lalo na dyan sa aking mga kaibigan nandyan sa Shuttle Ferry 5. So kumusta na kayo dyan mga parikoy? Ayan, nagpapapapugito yung parikoy natin mga parikoy, oh. So di ba, kalmadong kalmado mga parikoy. Siya nga pala yung dala ko dyan mga parikoy ay itlog. Ang dami kasing order ng kapitbahay namin kaya ako'y bumili ng itlog mga parikoy. Hindi pa yung itlog na akin mga parikoy, ha. So yan mga parikoy, kasi nga siyempre habang nandito tayo sa bakasyon, tayo maghahanap muna ng pera dahil hindi madali maghanap ng pera mga parikoy. So nandito na tayo sa labas mga parikoy. Yan, kung napapansin niyo mga parikoy, yan. Ay, sa gilid natin sa may bandang kanan, yan po ang Gaisano dito po sa uptown ng Lumbia. So bagong open po yan mga parikoy. So dito tayo mga parikoy, paliko tayo papasok po sa aming bahay. Papunta po tayo ng Grand Europa. Yung mga parikoy, shout out pala dyan sa akong bagay followers yo, si Ma'am Cosmo. So thank you so much po sa inyong support mga parikoy. Gulat din ako mga parikoy dahil sobrang init ang panahon tapos umulan. Kasi di ba ngayon summer na summer, so biglang umulan. Siguro dahil nga ako'y nakabakasyon, ganun talaga eh. Hinahabol po ako ng ulan <laughs> mga parikoy. Yan, di ba? Sa barko mga parikoy, kahit summer na summer, na ulan palagi, nagugulat kami. Kaya nung pagdating ko dito mga parikoy sa amin, nagulat na ako kasi sobrang init, summer na summer naman ay naulan. So ito pala yung unang rides natin mga parikoy, no? Simula nung nagbakasyon tayo mga parikoy. So yan pala, galing pala ako sa Bukidnon, kumukuha ako ng itlog dahil nga siyempre habang po kasi ako'y nagbabakasyon dito sa amin, eh siyempre wala akong may ibang pagkukunan ng income, so ako'y nagtitinda na rin ng itlog. So kung kayo na may gustong mag-order ng mga parikoy ng itlog sa akin po, pwede kayo mag-PM sa akin mga parikoy. Pwede rin kayo mag-comment down below sa aking comment section mga parikoy, no? Dahil libre naman po yung delivery mga parikoy. Yung limit natin hanggang dito lang po sa Cagayan de Oro. Sa lahat ng aking mga followers na dito sa Cagayan de Oro, pwede na po kayo mag-order dito lang po sa atin. So yan, makulimlim yung panahon, maulan nga mga parikoy, no? Kasi nga, na ano, Kung napapansin niyo mga parikoy, yung paligid naman dito mga parikoy, green na green at daming puno dahil nga nandito kami sa bandang bukid ng Cagayan de Oro sa may barangay Lombre mga parikoy, no? So kitang kita naman, sasarap talaga ng simoy ng hangin dito sa aming lugar mga parikoy. Kaya ako'y masarap nag-uwi mga parikoy dahil parang makakatikim ka na rin ng fresh air. Ayan, at saka nakapapahinga na rin ako, no? So ayan mga parikoy, nandito na rin pala papasok sa aming subdivision dito sa Cagayan de Oro. Ayun, no? <clears throat> Kung napapansin mga parikoy, green na green po yung kapaligiran natin mga parikoy. Talagang sarap dito sa aming probinsya mga parikoy, no? Ayan, dito na pala tayo sa Lisandra. So papasok na tayo dito sa gate. Kaya tayo ay aabot na rin doon sa aming bahay. So yan, meron tayong dadaanan dito ng mga security guard. So shout out sa inyo lahat mga security guard sa may Lisandra mga parikoy, no? Ayan, so hanggang dito na lang po tayo. Magkita-kita na lang tayo sa ating sunod na mga video mga parikoy, ha. Tsaka kung huwag niyong kalimutan na mag-follow sa aking Facebook page mga parikoy dahil marami pa rin gagawin ng mga video. Ito pala yung unang trip ko mga parikoy at nagbablog ako galing sa bakasyon mga parikoy. Ano, di ba? So, di ba, nandito na tayo, malapit na. So, sarap magbiyahe mga parikoy, no? Kung bago-bago ka ng bakasyon, pero pag tagal ka na magbakasyon, nakakapagod na rin dahil wala ka ng pira. So ngayon, malapit na po tayo dito sa amin mga parikoy, no? So napakaganda po talaga ng panahon dahil walang init kahit hindi ka mag-aircon sa iyong sasakyan ay hindi papawisan, pati ang iyong puwit. <laughs> Yan mga parikoy, so kakarating tayo. So maraming maraming salamat sa inyong support. So hanggang dito na lang po tayo mga parikoy dahil ako'y magpapahinga din muna at sa aking at makakaiblit kahit sandali mga parikoy. Ayan, pagod na pagod.
So I'm home after 3 months sa barko.
Yan, so hanggang dito na lamang po tayo.
<laughs> So guys, so see you the next vlog mga pare ko. Dami pa tayong gagawin. So kakarating ko lang dito. Thank you.